Hi guys! Magandang araw! Positive at good vibes tayo, mga kaswerte! Share ko lang guys yung mga dahilan at panalo ko sa loto. Una guys, magdasal muna tayo kay Lord. Put God first before anything. Alam nyo guys, madalas ako manalo ng lucky pick. Sa videong ito, ipapakita ko sa inyo ang ibang mga tickets ko na panalo sa loto. Ito guys yung ticket ko sa 6:55 na nakakuha ng 5. Nanalo ako dito guys ng 100,000 second prize. Yung nakuha kong numbers, 1, 21, 31, 36, and 53. Ito ay tinaya ko noong August 19, 2024 at 11:59 a.m. Itong ticket naman guys, nanalo ako dito ng Rumble sa letter A. Ang 2 p.m. result nito ay 841. Tinaya ko to noong September 1, 2024 at 12:52 p.m. Ito naman guys, ang napanalunan ko dito ay consolation prize. Ang nakuha ko dito ay letter B, 7, 1. Dahil ang 6-digit result nito noong September 28 ay 716762. Tumaya ako nito at 11:36 a.m. Ito naman guys, nanalo ako dito ng Rumble. Lucky pick lang din ito. Ang lumabas na result noong September 21, 2024 sa 9 p.m. draw ay 924. Ang lucky pick na ito ay tinaya ko at 10:11 a.m. Ito naman guys, nanalo din ako dito ng Rumble. Ang lumabas na result noong August 27 sa 3D ng 5 p.m. draw ay 543. Ang lucky pick na ito ay tinaya ko at 12:13 p.m. Ito naman guys, nanalo ako dito ng Rumble sa letter C. Ang lumabas na result sa 3D noong August 18, 2024, 028. Ito naman guys, nanalo ako dito ng straight at rumble sa letter E. Ang lumabas noong August 31 sa 5 p.m. draw ay 160. Itong 160 na numbers ay napanaginipan ko ito. Ito din guys, nanalo ako dito ng straight at rumble sa letter B. Ang lotto result noong August 1 sa 2 p.m. draw ay 307. Ito din guys ay napanaginipan ko. Ang panaginip ko nito ay may tinatanong daw ako na babae. Sabi ko, ano pong lumabas na lotto result sa 9 p.m. draw? Sabi niya sa akin, 307. Sabi ko naman po, ha? Ano? Ano yung dulo? Sabi niya, 307.
Kaya guys, tinayaan ko ito at lumabas nga. Eksakto, tumama, 307. Panalo ng straight at rumble. Ito naman guys, nanalo ako dito ng straight. Sa letter B, 28. Ang lumabas na result noong September 1, 2024 sa 2-digit lotto sa 2 PM draw ay 28. Tumaya ako nito guys at 12:49 PM. Itong numbers na ito ay napanaginipan ko at binigyan ko ng meaning. Nanaginip ako ng dalawang malalaking ahas. Yung number ng ahas ay 8. Kaya nakagawa ako ng numbers na 28. Kasi yung 2 means dalawa at 8, yan ang number ng ahas. Kaya 28. Kaya tinayaan ko at nanalo. Tumama at panalo ng straight. Hanggang dito muna guys. Abangan nyo ang susunod kong mga video. Marami pa akong ipapakitang winning tickets. I mean, mga tickets na may panalo na napanalunan ko na winning tickets sa Lotto. Subscribe na! Thanks for watching!